Kilala si Ivana Alawi para sa kanyang mabait na puso at matamis na kilos, ngunit sa oras na ito kinuha niya ito sa susunod na antas. Panoorin habang nagulat siya ng isang maswerteng batang lalaki na may halik na iniwan siyang walang pagsasalita. Ang sorpresa ni Ivana Alawi ay natunaw ang mga puso ng lahat sa paligid, at hindi nakakagulat kung bakit siya ang isa sa mga minamahal na kilalang tao sa Pilipinas. Maghanda upang madama ang kilig habang pinapanood mo ang kaibig-ibig at nakakaaliw na sandali. Ngayon, malapit na tayong masaksihan ang isang bagay na tunay na espesyal. Isang batang lalaki na nangangarap na makilala ang kanyang paboritong bituin, si Ivana Alawi. Isipin ang kanyang sorpresa nang malaman niya na pupunta siya sa kanyang bayan. Ang kaguluhan ay maaaring maputla habang sinusundan natin siya sa araw. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang swerte nang sa wakas ay naspot niya ito. Karera ng puso, lumapit siya sa kanya, at kung ano ang susunod na mangyayari ay mag-iiwan sa iyo na hindi nagsasalita. Sa isang sandali na parang magic, sumandal si Ivana at binigyan
Hi, Ate Ivana. Ang wish ko po sa buong buhay ko is makapagpa-picture sa'yo at makahug. I love you. Thank you. Grabe! Parang nabitin ako. Gusto mo kiss kita, kiss mo ko.
Kiss kita tapos kiss mo ko.
One! Ano? Ako naman. Sobra ka. Ako naman. O bilang!
siya ng isang matamis na halik. Ang kanyang reaksyon ay hindi mabibili ng halaga, purihin ang kagalakan at kawalan ng paniniwala ng sabay-sabay. Ang di malilimutang karanasan na ito ay isang paalala na ang mga pangarap ay maaaring matupad, at kung minsan, ang swerte ay nasa paligid lamang.
May idea na ito, Caballero. Shout out sa mga taga.
Ah, dami oh.
Salamat sa panunood ng nakakaaliw na sandali na ito. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas kamanghamanghang mga sorpresa.